Noy, Noy pa rin. Noy, Noy. Nandyan na po pala kayo, mga kaibigan. Magandang magandang araw po. Magkapet pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kaibigan, kanina po ay nahuli niyo akong naglalaban sign. Ngayon po kasi ang araw ng panunumpa ng bago nating halal na Pangulo. At kahit noong halalan ay makadilaw, orange, green o blue ka man, tapos na po yun. Dapat na tayong magkaisa sa pagsuporta sa ating bagong-bagong Pangulo, President Benigno Noynoy Aquino III. Kung tutuusin po mga kaibigan, parang fairy tale talaga itong pagiging presidente ni Noynoy Aquino. Kapag tinatanong siya noon, ayaw na ayaw niya talaga maging pangulo. Mukhang napagod na raw kasi ang kanilang pamilya sa gulo ng politika. Subalit nagkasakit si Tita Cory at biglang nanumbalik ang pagmamahal ng taong bayan sa ina ng demokrasya. At nang siya nga ay namayapa, ang taong bayan na ang nanawagan para ipagpatuloy ni Noynoy ang adhikain ng kanyang mga magulang. Sino nga ba ang makakatanggi? Vox Populi, Vox Dei. The rest, as they say, is history. Isang napakagandang kwento mula sa mga magulang na bayani, naririto ngayon ang anak na harinaway maging bayani din ng ating bayan. Ipagdasal po natin ang ating bagong Pangulo, mga kapamilya. Panginoon, biyayaan niyo po ang aming bagong Pangulo ng lakas ng katawan ni Samson, ng tapang ni Haring David at ng dunong ni Haring Solomon, upang tunay niya nga magampanan ang papel niya bilang pinuno, Pangulo ng aming bayan. Amen.